Huwag mo na antayin na dumating pa yung special moment sa buhay mo bago mo isuot yung maganda mong damit, o mamahalin mong damit, mamahalin mong makeup, mamahalin mong pabango, mamahalin mong sapatos, or you know, anything na talagang pinag-ipunan mo talaga. Kasi kaysa naman nakatengga lang yan sa bahay nyo, naka-display lang, tapos magugulat ka na lang pagka dumating yung special event sa life mo, inaamag na yung mga binili mo. Yun yung rule of thumb ko lagi. Kapag ka bumili ka ng isang bagay, make sure na magagamit mo talaga siya. As in, mas maganda yung gamit na gamit mo siya. A- alam niyo yun? Yung parang nasulit mo yung pera mo doon sa gamit. Hindi yung naka-display lang. Hindi yung ipapagamit lang sa bisita. Kasi in this way, if you're thinking na, ah, ah, titipidin ko yan, yung pabangong yan, kasi mahal yung pagkabili ko o yung damit na yan, hindi ko yan susuotin lagi kasi yung nagtitipid ka kasi nga baka wala ka ng pambili na magandang damit next time na umalis ka. Alam mo yun, yun na yung last money mo or whatsoever. So, ang nangyayari, na poprogram mo yung subconscious mind mo to think na hanggang doon na lang talaga yung ma-acquire mong material things or pera na income for that specific month or for the upcoming months. Kasi nililimit mo yung um, money consciousness mo na, ah, baka kasi wala nang dumating na pera, so titipidin ko yung pabangong yan. Or dahil ano, ah, hindi na muna ako, hindi ko susuotin yung mamahaling damit kasi baka wala na akong pambili sa susunod. So, ang nangyayari, naa-attract mo din talaga yon kung ano yung sineset mo sa mind mo. So, kaya ako, kapag ka talaga nagsasuggest ako, gamitin nyo para in this way, ma-expand yung awareness nyo in regards to abundance. I- In regards to your subconscious mind na ikaw mismo yung magpo-program sa sarili mo na afford mo lahat ng gusto mo. At kapag naubos yon, let's say gamit na gamit mo nga, napudpud yung sapatos, nasira na yung damit, naubos na yung pabango, naubos na yung makeup, yung, yung awareness mo na, ah, okay lang kasi kaya kong bumili next time. Oo, madami akong pambili at nag-o-overflow yung pera sa akin, so hindi ko kailangan mamroblema sa pang-restock ng mga staple ko sa life. So, ganun ko siya tinitignan, guys, and I hope sa makakapanood ng video na to, hindi ko naman sinasabi na super maging ano kayo, yung sambuyaba sa mga gamit or masyadong hindi na iniingatan yung gamit. Pero ang sa akin lang, yung worth nung pinambili nyo sa gamit, make sure gamit na gamit nyo talaga. Hindi yung naka-display lang kasi sayang, 'di ba? At least, nagagamit mo yung mga binili mo na kung ano-ano. 'Di ba? Okay guys, thank you so much for watching. See you on the next one.